So ito na naman, bagong proof of transaction natin sa regular load to Maya. No? So bagong customers natin, kaninang 11 AM pa lang to. So maraming salamat sa tiwala sa mga bago pa lang. So sana mapanood nyo to. At huwag niyo kalimutang mag share sa video na to. Sa mga nagtatanong nga pala guys kung bakit ko tinatakpan yung mga details ng customer. So syempre guys, sa data privacy na po yan ng ating customers. Tsaka yung mga numbers guys at amount ay tinatakpan din po natin yung mga resibo guys, kasi bawal po yan guys sa policy ng platform guys na ina-upload na natin ang video na ito. So ayan, so thank you, thank you sa mga nagtiwala guys, at hopefully guys marami pa tayong matutulungan. Okay, so message lang ako guys sa @digitaltocash sa Telegram sa gustong magpa-convert ng regular load into Maya account or sa kahit anong guys na e-wallet.